Joey De Leon, panalo sa kaso laban kay Atasha Muhlach. Tuluyan nang ibinasura ng korte ang kaso ni Atasha Muhlach laban kay Joey De Leon, ayon sa inilabas na desisyon nitong Lunes ng hapon. Sa hatol ng hukom, walang sapat na ebidensyang magpapatunay sa mga alegasyong inihain ng kampo ni Atasha laban sa veteranong host ng Eat Bulaga. Ayon sa resolusyon, ang video na isinumite bilang pangunahing ebidensya ay hindi nagpakita ng malinaw na intensyon o masamang motibo mula kay Joey. Masaya at nagpapasalamat si Joey De Leon sa naging resulta ng kaso. Sa isang maikling panayam, sinabi niya, "Lagi akong naniniwala na ang katotohanan ang magpapalaya sa atin. Maraming salamat sa mga naniwala at hindi agad humusga." Kasama niya sa courtroom ang ilang kaibigan sa industriya, kabilang sina Vic Sotto at Jose Manalo, na nagpahayag ng suporta sa kanya mula simula ng isyo. Samantala, tikom pa rin ang bibig ng kampo ni Atasha at ng kanyang pamilya hinggil sa desisyon ng korte. May mga ulat na posibleng maghain sila ng apela, ngunit wala pang kumpirmasyon mula sa kanilang legal team. Ayon sa isang malapit na source, mas pinili muna ni Atasha ang manahimik at mag-focus sa kanyang mental well-being matapos ang sunod-sunod na atensyon mula sa media. Dahil sa naging desisyon ng korte, muling naungkat ang usapin tungkol sa trial by publicity sa social media, kung saan ang ilang personalidad ay hinahatulan na bago pa man mapatunayan ang tunay na pangyayari. Nanawagan ang ilang legal experts na pairalin ang due process at huwag basta-basta maniwala sa mga viral posts ng walang konkretong batayan. Matapos ang tagumpay sa korte, inaasahan na muling babalik si Joey De Leon sa regular na hosting duties ng asterisk Eat Bulaga asterisk nang may mas matatag na imahe. Ayon sa kanyang kampo, bagamat naapektuhan siya emosyonal sa mga akusasyon, hindi niya pinanghinaan ng loob dahil alam niyang wala siyang ginawang masama. Laging nasa tama ang may malinis na konsensya, dagdag pa niya sa isang panibagong panayam. Ipinahayag din ng ilang fans ang kanilang tuwa at suporta sa social media, gamit ang hashtags tulad ng hashtag Justice for Joey at hashtag Truth Prevails. Sa kabila ng pagkakabasura ng kaso, may mga netizens at women's groups na nagpahayag ng pangambang baka ma-discourage ang ibang kababaihan na lumantad sa kanilang mga karanasan. Anila, sana raw ay hindi ito maging dahilan para balewalain ang tunay na isyu ng harassment at workplace boundaries sa industriya. Gayunpaman, iginiit ng korte na ang desisyon ay base sa kakulangan ng konkretong ebidensya at hindi nangangahulugang hindi mahalaga ang paksang inungkat sa kaso. Patuloy pa ring usap-usapan ang isyu online, at maraming mata ang nakaabang kung may susunod pang hakbang mula sa panig ni Atasha.